May problema prutas kay bayabas, mga marang. Kani may hinog lang.
Ginakaon ni bala. Ari, nagbuka na. Very good. Oh, ginakaon ni guys. Kaunon ta. Ay, sorry, nahulog. <laughs> Violet las yung baba.
Di ba, ano ba? Ano tawag sa dyan? Ang violet ba? Ano tawag sini? Ano? Are, ga.
Ito. Damo.
Ay nagbilin. Ang tawag ni siya, tungaw-tungaw daw ano siya. Amo ni hinog. Amo ni hindi pa hinog oh. Pero kung maghinog siya, ga ano siya, ga buka ah. Nama, kami. Ara. Tama siya.
Bulak. Ay.
Yara. Wala na. Iduhol lang sa ha. Di kaya.
Dagko labi buyon mo.
Ah. Amo ni ga bakas harvest. Ba't hindi mo tinanong? Thank you, thank you kay Papa. Ha, di Pedro.
Ato na, luto na na. Hulog na.
Ano eh.
Ha?
Ilang eh kuang galing. Dawo galing ko.
Aryo. May nakauna sang tistis mga ka-farmers eh.
Yung nakauna sang bird.
Ang birthday lang, dito ba? Birthday lang.
Ah, iya kuan mo. Ang video ko lang. Regalo.
May bilin pa, pero
Hindi niya ko na pagbinlan.
Oo eh. Ano pa dito? So.
Machin, tamis. Tamis wala
Tamis.
Ay, kamo.
Jason, di ilag dati no.
Ay, kita mo.
Ay, tapos ako. Dalaway ko di.
Machin. Kami
Ayos.
Ara.
Ay, nagkalahulog na. Hindi mo pag-idawa. Salamat.
Machin, lami.
Gulang.